Anong mayroon dito? Bakit nagta-traffic? Ah. Boss, pwede makiraan?
Sarado po yan. Agad na kayo.
Doon lang ako sa may overpass doon, kakanan na ako.
Sarado po yan dyan.
Dito, sarado dito. Ah, sige, thank you.
Ito, solar.
Ha.
Solar. Solar.
Saan?
Sa may solar. Sa may solar ba?
Sa may overpass sana ako, kakanan ako doon.
O yung pagpasok no. Kasi, yung tulay doon, yung tulay.
Pwede? Ah, sige. Ah, sige. Salamat.
Kaya, ito sa may tulay. May tulay, sa yung ano.
Sige ba, salamat. Aha. <laughs> Ayaw pa sana tayong padaanin eh. Kaya lang, siyempre. Ay, alam na natin yung pupuntahan natin. Ay, alam ko din naman, sarado yung ano, yung sinasabi niya. Kaya nakita ko kahapon, sarado talaga. Ito lang yung gusto ko makita dito sa may barangay, sa may San Juan. Ayun oh, nakikita ko na yung ano, yun oh. Yun, namumuting yun. Santado. <laughs> Woo! Merry Christmas mga boss. Ang inyong ilingkod ay hindi makatiis na hindi kayo hayinan ng vlog itong Pasko. O siguro bukas ko na may upload to. O basta bali pa dalawa to eh. Ay di malamang ay kung alin man sa dalawa ang mapanood nyo dito. Putol-putol, ang hirap dumaan no. Chig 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 chig. Eh, hindi naman na masyado na ano ang ano lupa. Konti lang.
Tawa siya eh. <laughs> Taga rito si ano eh. Ano yan, Antonio yata yun. Yung vlogger. Ay, shout out sa'yo boss ha. Hindi ko lang matandaan yung pangalan no. Gawa nang ako eh <coughs> may sakit sa limot. Ito yung gusto kong maipakita sa inyo mga boss. Gawa kasi nung unang punta ko dito ay ano pa to, kulang pa to. Kumbaga sa ano eh, may parte nitong uh, nilalatagan na to ng konkreto na wala pa siyang latag. Pero ngayon kompleto na siya oh. Ang sarap sana dito magpalipad. Kung ano, kung ito ay, kung hindi naulan. Naulan eh. Uh, tama na tayo sa ganito. So yan oh. Whew. Ang lawak. one, two, three, four, five, six. Kompleto na. Ang sarap dumaan dito. Ah, di ka? Kung hindi tayo dumaan dito, hindi tayo pinalusot, ay di hindi natin makikita na ito pala ay kompleto na. Ayan oh. Kompleto na. Anim na. Bakit hindi lumakas ang ulan? Gusto ko sana yung malakas ang ulan. Wala pa, hinahina ang ulan eh. Asan ba kaya ang ulan na yan? Kaya nga ako yung nag-vlog ng ganitong naulan. Para mapasabak sa ulanan eh, tumigil naman ang ulan. Inama na. Ito yung tinitibag ni na ano eh, ang pangalan nun. Dito sila nagtitibag, yung vlogger ay yung ano, yung nagpo-post lagi sa Facebook. Ah, Antonio yata yun. Basta, pag napanood mo to boss, ah, shout out sa'yo. Pasensya na, makakalimutin ako. Inabot ako ng malakas na ulan eh. Yan o, dito sila nagtitibag. Oo. Yan o. Hindi ako nakapag-chat sa kanya, nadadaan ako dito. Sana ay nakapagkape muna kung nandito siya. So ito yung ano, ito yung magkabilang bundok na tinitibag. Ayan o. Oh, may naagos na tubig doon oh. Ano yung kambing? Ah, aso. Ayun oh. Puro bato?
Ito yung bundok na tinitibag ang taas, oh, puro bato, ang hirap tibagin yan. Ginagamitan talaga nila ng ano, ng uh, jackhammer na yung ano, basta yung malaking jackhammer na parang backhoe. Biruin mo yan, titibagin mo isang bundok ay puro bato. Oh. Yung bato naman na ano, hindi naman matibay na bato, para siyang dapi. Kung tawagin namin sa Quezon ay dapi. Awan sa inyo kung anong tawag diyan sa batong yan. Basta kung tawagin namin yan ay dapi. Ayun oh. Grabe. Ayun oh, meron pa doon pinapatag oh. Grabe. Bato. Yung sinasabi ko sa inyo na pagka nagawa to, pagka natapos, matibay to. Gawa ng yung ilalim ay uh, batuhan. Tapos ang natitira na lang na babakbakin nila ay ito, mataas na to. Huh. Yan oh. Ah, grabe. Gano'n na kaya katagal to binabakbak? Ah, tumigil talaga ang ulan. Lugi. <clears throat> Nagre-record pa ba? Nga. Ah, nagre-record pa. Ilang minutes na? seven minutes. Tapos may buhangin. May nangunguha ng buhangin, oh. Pinangunguha na nila ng buhangin. Oh, ha? Pero ano, may pinagkaiba na siya nung dumaan tayo dito. Gano'n nung dumaan tayo dito, halos yun ay mataas pa. Pero ngayon ay pinapantay na lang sa gilid. Tapos maraming panambak, oh. Matibay niyan. Eh, bato-bato eh. Naman na. Oh, ayan. At tayo ay nakakadalawang vlog na. Pero mo yun, nakadalawang episode tayo. Ay kung ako'y tumambay lang sa bahay, di ako'y walang may i-upload. O diga. Sana ay nagustuhan nyo mga boss itong video ito. At uh, ay sorry, wala tayong palipad ron. Gawa ng kanya naman, maulan. Sumabak nga tayo sa ulanan kahit na sumabak tayo sa ulanan ng mag-vlog. Pero walang problema sa akin kahit na ulan. Ako lang ay tinatamad pa kaninang lumabas. Kaya ako medyo pahapon na lumabas. Ngayon nga pala ay December twenty-five, two thousand twenty-four. Malapit na maghiwalay ang taong two thousand twenty-four at kailangan na nating i-welcome sa ilang araw pa si two thousand twenty-five. Ito yung sinasabi kong overpass na kakananan ko. Kung hindi ko sinabing, hindi ko alam yan, hindi ako palalampasin. Gawa ng ano to? Gawa ng ano. Hindi ako palalampasin. Gawa ng wala talaga akong lulusutan, may harang eh. Hinarangan nila.
Ayan o. So ayan, may vlog tayo nito. Wala namang nabago dito. Tapos na yan. Ah, uh, ano ang lugar to? San... Basta. Tapos na yan. Wala naman ang nabago diyan. Hindi na natin kailangan i-update yan. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At uh, kita-kita tayo. Ah, sige, papakita ko sa inyo. Ganito na lang. Banda-banda ron. Okay mga boss. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At nandito na tayo sa may kahabaan ng hindi ko na matandaan tong lugar na to. Basta yan, ibinalag natin yan. Galing tayo ng San Juan. So yung mga nakita nyo sa video ay yun pa lamang yung mga nagagawa ngayon. O kahit papaano, kahit naulan ay may update tayo. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Nagmo-moist ang aking camera. Bakit ganon?